Inaasahang malalaman na ngayong araw kung palulutos o palulusutin ng Commission on Appointments ang ad interim appointment ni Defense Secretary Gilbert Teodoro. Nagbabalik si Daniel Manalastas sa sentro ng balita. Daniel?
Yes, Naomi, kakapasok lamang na balita, no, at uh, lumusot na nga sa Commission on Appointments panel ang uh, ad interim appointment ni Defense Secretary Gilbert Teodoro. Hindi na nagtanong, Naomi, ang mga kongresista na miyembro ng C A dahil katwiran nila, katwiran ni Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte, ang labing dalawang miyembro ng House contingent ay hindi duda sa integridad at pagiging swak sa posisyon ni Teodoro. Bago naman sumalang si Teodoro sa mga uh, sa harap ng mga miyembro ng C A, pumayag siyang humarap sa mga miyembro ng media para mapag-usapan ng ilang issue. Aminado ang kalihim na mas challenging ang pamumuno ngayon sa D N D kumpara noong una siyang umupong kalihim nito. Ilan sa tinututukan niya ngayon ay problema sa West Philippine Sea, pensyon ng militar at ang panggugulo ng mga rebeldeng grupo. Narito ang kanyang pahayag.
Well, uh, ang extremism, may, may solution na naman dyan, pero kailangan lagi ka nakabantay. Sa C P P N P A, uh, batay sa impormasyon na nakukuha ko, nagwi-weaken siya. Ngunit, kahit na talaga significantly weakened yan, kailangan uh, patuloy pa rin ang ating operations para sa ganun, hindi na naman umusbong ito.
At uh, Naomi, ngayong lusot na nga sa Commission on Appointments Panel ang ad interim appointment ni Secretary Teodoro. Aasahan naman na uh, talakayin na ito sa plenaryo ngayong hapon. Naomi?
Maraming salamat, Daniel Manalastas.